So, isa-isahin natin pa makita nyo. So, yan. Yan, lalaki. Mga farmers, magandang umaga sa inyong lahat. So for today's video, alas 6 ng umaga ngayon at dumating na yung mga manok natin na shinip ng AAJ Farm. So ito yung mga manok na binili natin last time sa last vlog ko na 7 piraso, 2 tandang at 5 pullets or 5 babae. So shinip kasi ito via land travel at ngayon dumating na dito sa aking lugar. So nandito ngayon tayo para pick upin yung mga manok. So tingnan natin yung kondisyon ng manok, kung maayos ba yung kanilang kondisyon sa biyahe. At later, ididiretso na natin dito sa farm. So halika mga farmers, samahan niyo ako. So dito na tayo mga farmers at ito na yung ating mga manok na pipick upin galing sa AAJ Farm. So yan, ilang box to? 1, 2, 3, 4, apat na box. Ayan, meron pa AAJ oh. AJ, nabutas. Check mo pa? Check muna natin. Kung okay, hi. Okay din. Okay. Okay.
Okay.
Tara, dalawa.
Dahan baka makawala. <laughs> Hindi madakpan.
Yun.
Sigla.
Sigla lahat.
Ayan. May itlog na nga.
Oh, may itlog na. <laughs>
Ito na.
Last one. Okay. Oop. So, okay lahat. Masigla lahat. So, later ko napakita sa inyo, tsaka buksan natin sa farm pagdating. So, ito mga farmers, nakarating na tayo dito sa farm. At ito, dala na natin yung mga manok na pinick up natin kanina. Yung pinadala ng AAJ Farm sa Batangas. So, yung 7 piraso to at ngayon, i-unbox na natin isa-isa. So, kanina hindi ko pinuli unbox kasi baka makawala sa daan. So, ngayon, nandito na sa multicab at ibababa na natin. So, lagay natin na natin yung mga manok na padala at napili natin sa AAJ. So, yan ang farm. Namiss ang farm. Magaganda na ang mga saging dito. So, ito yung mga ano, yung mga Boxes. Yan. Ilang box yan? Apat. Apat na box. So, isa-isahin natin pa makita nyo. So, yan. Yan yung ano, pure breed. So, ito manok natin mga farmers na unang nilabas. So, ito yung pure breed natin na Golden Boy Sweater. So, yan itsura niya. So, yung kanyang kondisyon, galing sa biyahe. So, ilang araw din to bumiyahe. So, okay naman siya. Hindi naman siya parang nananamlay. Yan. Okay, next naman tayo.
Yan. Yan mo videohan. Duguling ban ba dayo? Mabilis.
Okay, next naman. So, ito yung dinagdag kong isang piraso. Ito yung Battle Cross. Ano, mix to ng Golden Boy Sweater tsaka Gilmore. So, ganito itsura. So, ano to, may itim-itim to sa paa. Ayan, kaya battle cross, ayan yung palatandaan namin na battle cross siya. So, presyo nito, 8,000 pesos tong isa. Ayan, 8,000. Battle cross. Then, yung pure breed na to, 30,000 pesos isa niyan. Ayan, 30K. So, yan, baba na natin. Halos magkamukha lang silang dalawa. Pero, paa, may pagkakaiba sila sa paa. Ano? Ayan. So, may wing band na rin to ni AAJ Game Farm. Ayan, galing Batangas. Nanuka ng gutom. <laughs> Nagutom na. <laughs> Ayan. Ganda. So, ibang-iba doon sa mga <laughs> manok ko. So, yung mga manok ko, mga farmers, ibang-iba yung bagong dating. Pero magagaling yung mga manok ko dito. Ayan, ay mga babae na yung ilalabas natin. So, itong mga babae, isa-isang itsura na to, ganyan, pullets. Pure breed golden boy sweater. So, ito yung 10,000 pesos isang piraso. May leg band na rin to nila Sir Edwin, Sir Arnold, at Sir Jerry. So, tsaka nilagyan na rin to ng leg band. Ayan. Ayan.
Ganda? Maganda ba? Maganda, kuya? Maganda ba?
Gagmay.
Pero siksik ang bigat, no? So, yun. So, yun. Importante lang naman dito, mga farmers, sa mga manok na ito.
Pareha sa balibo.
Ha?
Pareha.
Parehas lang nga. Medyo, ano lang, iba-iba lang kulay, pero pare-parehas.
Ayan.
So, ang kaibahan, ang kailangan lang naman dito siguruhin natin, mga farmers, is yung kondisyon natin. Kondisyon sa manok dahil nga ilang araw din to biniyahe sa land travel kasi sila. So, yun yung kalaban natin once na biniyahe sila ng sobrang tagal. So, baka ma-stress yung manok or baka malamya, lumamya. So, ganon. Kaya nung dati, kami yung nag-shipping. So, hindi kasi namin masyadong alam yung mga shipping-shipping dati doon sa first batch ni Sir B-Boy. So, yun, nung dumating yung manok, medyo parang stress na stress. So, after ko nun mag-order kay Sir B-Boy Enriquez, so nakilala na natin si Doc Ramil. So, si Doc Ramil yung shipper ng mga manok. So, si Excellence On Point yun, yung sa kanya YouTube channel. So, Excellent On Point siya. Nag-vlog din siya sa mga game farms sa bandang Luzon. So, siya yung nag-ship ng mga manok kapag land travel. So, dahil nga gamay na nila, alam nila yung kalakaran kung paano alagaan tsaka kondisyonin yung manok habang nasa biyahe at dumating ng walang problema sa mga buyers. So, kaya si Sir Ramil, si Doc Ramil na lang po yung ating pinag-handle ng shipping kahit nagbayad na lang po ako dito. So, nung una, sinabi ko sa vlog, 9,000 pesos yung nagastos natin sa shipping. So, dito, dahil nagdagdag nga ako, di ba, ng isa, yung battle cross na manok, dinagdag ko, so naging 7 piraso. So, nagbayad tayo dito sa lahat na ng shipping, 11,000 pesos. So, lahat na yon, pipick upin na lang namin dito sa lugar namin. So, wala na kami iintindihin. So, ilan na yan, kuya? 5 na?
Oo.
So, ito, baba na yung 5 at pakita ko sa inyo. So, yan mga farmers, 5 piraso. Dalawang babae dito sa isang kulungan. Uy, natingin pa siya sa camera. Oh. Yan. So, sa mga mahihilig ng mga sweater dyan, mga sweater user, sweater breeders. So, napakaganda po nito in-acquire nating materyales kila Sir AAJ Farm sa mga De La Cruz Brothers. So, yung mga mahihilig mag-crossbreed, mahilig mag-alaga ng mga pure breeds na manok na sweater. So, line up na kayo mga ka-farmers pag nakapagparami tayo nito. Syempre, ongoing na rin yung pagbebenta natin. So, ngayon, breeding pa tayo, breeding. So, kagaya ng kelso, marami na rin naman tayong labas na kelso ngayon. Pero, konting roll pa para mas marami po tayong may labas.
So, yun mga farmers, abangan niyo yung ongoing breeding natin sa mga sweater nito. Bagong dating natin galing sa AAJ Farm. At mag-update din ako sa inyo sa Kelso. So, papakita ko sa inyo yung mga medyo malaking sisiw na natin na napisa last time. So, medyo malalaki na sila ngayon at nakakatuwang tingnan. So, next vlog, i-update ko yung ating white Kelso. Then, baka looking forward din tayong bumili ng materyales dito sa Bacolod. So, not sure pa, pero mukhang kailangan kong puntahan dito kay Dini Cuenca. So, yun naman yung next target ko na bumili ng materyales, si kay Dini Cuenca. So, yun yung mga, ano, pumpkin head naman yun. So, mga sweaters din siguro. Pero magagaling din yung mga manok from Bacolod. So, marami tayong manok dito sa farm. Galing Bacolod. So, yung may mga cross-cross breed na rin. Pero may mga, ano na ng Bacolod, mga dugo. Ayan. <coughs> So, yun mga farmers, yun lang naman. At pinakita ko lang sa inyo yung pagbaba ng mga manok natin dito sa farm. Ayan, at least nakarating ng maayos yung ating mga manok. At lahat sila ay walang problema sa kondisyon. Lahat sila masisigla pa. So, yun ang pinaka-importante. So, yun, happy tayo at meron na naman tayong bagong materyales na na-acquire. At magbi-breed na tayo ng mga ganitong klaseng magagandang manok, mga pure breeds, golden boy sweaters. So, yun mga farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click niyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. If ever yung mga updates nito, so pinopost ko po lahat yan sa aking page o palike na lang po ng page ko, Thessalonica Farm Chickens. So lahat ng binibenta ko na products galing sa mga breeding ko, dyan ko po pinopost. So, ayan, Thessalonica Farm Chickens. So yun mga farmers, thank you for watching. Happy farming!